Ito na yung nakuha ko. Ayan oh, naglabasan na oh. Tingnan mo oh, labas yung dila niya oh. Karating ko lang ito, lulutuin ko na tong taktakin na suso. Nagdikdik pala ako ng luya, bawang, saka yung sibuyas, hiniwa ko lang. Pag dinikdik kasi yung mga rikado, mas lumalabas kasi yung lasa. Nilagay pala ako dito ng luyang dilaw at talagyan ko siya ng mainit na tubig para lumabas yung katas at kulay. Maglagay rin ako ng bell pepper dito para dagdag rin pampalasa sa lulutuin ko. Lalagyan ko pala ito ng kamansi na gulay. Sama na rin yung mga rikado sa katanglad. Pangalawang gata at yung luyang dilaw, ilalagay ko na rin. Tapos yan, pakuluan ko lang. Ito na pala yung nakuha ko kanina sa dagat, taktakin na suso. Linisan ko lang ito mabuti. Sasalang ko na rin ito pag kumulo na yung pinakuluan kong gulay. Pero hindi talaga ako sure ito yung tawag sa suso na ito. Sa inyo, anong tawag sa suso na ito? Saka alam ko ligtas naman ito kainin dahil yung mama ko dati, ito yung kinukuha niya sa dagat at inuulam namin. Ayun, malambot na yung gulay. Nilagay ko na pala yung suso, bell pepper, asin, vetsin, paminta, oyster sauce at yung kakanggata. Konting kulo lang, huwag i-overcook yung suso dahil ito matatanggal sa kanyang shell. Mahirap tanggalin pag overcook. Saka maswerte kami dahil malapit kami sa dagat at may mapagkukunan ng mauulam kapag wala kaming pera pambili ng ulam. Sa dagat lang kami pumupunta at mamumulot lang ng lamang dagat. Ito lang talaga ang kinagandahan pag nakatira ka sa probinsya. Ito na, naluto na yung ginataan na taktakin. Uh, taktakin yung tawag to sa akin kasi tinataktak to yung laman.
Ayan oh. Oh. Mm. Mm. Mm, sarap. Ayan, sarap. May kamansi. Gulay. Nagpapasalamat ako sa lahat ng aking followers. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang nanonood ng video ko. Hanggang dito na lang, huwag mong kalimutan i-follow, i-like, and share mo na rin itong video na ito. Alam ko miss nyo ganitong buhay sa probinsya.